Guys, welcome back to my channel.
Hi guys! Maayong adlaw kanatong tanan, guys. Welcome or welcome back here diri sa ating YouTube channel. So kung bago pa mo diri, ipalihog ko diha og click like, share and subscribe, and also guys, pakibell pod ang notification bell para din guys ma-notify pod mo sa atong mga future upload. So sa tanang nagtan-aw ni akong video guys, sa tanang na walay puas nga nagtan-aw diri sa akong video, maayong adlaw kaninyong tanan, guys. Kumusta naman ang tanan? Mega shoutout sa ating mga new subscribers. Mega mega love shoutout. Salamat kay sa inyo, guys. So for today's video guys, Lunes ron dire sa amo diri sa US, Martes na sa inyo, no? Nag-una magud mo no kung saan man kayong sulok ng mundo. So karong adlaw guys, Lunes, naka-day off ko, kuan kining mag-lunch mi sa akong mga kaibigan. Ipalihog kog check sa ilang mga channel guys, Inday Floors Vlog. Kung ganahan mo kanang luto-luto guys, kanang mga cooking-cooking, please check Inday Floors Vlog. Palihog kog check guys. Unya paki-support na pod. Dayon guys, si kuan pod, Home and Haba po channel, paki-check pod iyang channel guys. Kung ganahan pod mo kanang mga skiing nga na panoorin ninyo guys. At saka palihog na lang po kog connect pod unya. Karon guys, magkita mi sa akong mga amiga kay mag-lunch mi. Unya mo nang nakabihis ko guys. Simple lang ang atong ginawa today. Kuan siya guys, kanang mag-lunch ming magkaibigan. Unya gusto ko mag super thank you sa ating mga new subscribers, especially guys akong amiga sa Talavera, Toledo City, Cebu. Salamat kay sa pagsuporta, ma'am. Thank you kaayo. Unya gusto ko mag super thank you pod sa ako apong amiga nga si Manang Mimis Vlog. Salamat kay nasulob na nako, ikaduha na nako ning sulob ang ako ang sayal. Kitang duha ang namalit ani. Ipakita nako sa inyo guys. Ganahan kay ko ani nga sayal, tanawa guys oh. Oh, awa nice kayo guys. Ganahan kay ko ani guys kay kuan siya ba kanang pang kuan gid siya ba kanang pang floral, pang kanang pang kuan siya kanang pang spring. Nice kay siya guys. Ganahan ko ani nga sayal. Manang Mimis Vlog, may shout out. Thank you so much sa pag-uban sa ako dani. Sa pag-shopping na to dani. Ganahan kayo ko ani. Thank you kaayo. Unya sa katong imong gi-share sa ako nga sinina, salamat. So, nice kay siya guys oh nya. Ang value ani niya guys, kuan si sa una sa pagpalit na mo ani sa tag $70. Unya nahimo na lang siya guys na $11. Unya buy one get one free pag yun. Yan, thank you kayo. So, karong adlaw guys, magkuan mag-ayos-ayos nakapangilay na ko guys. Human ako kilay guys ha, pasaylo ako ninyo kay kani akong kilay di ko kamao. Mo gini tinuod guys, di ko kamao mangilay.
This is the reality. I don't know how to fix myself, pero I'm trying, guys, nga makamao ko. So karon magkuan na lang ko, guys, sa kanang mag-ayos na lang ko sa akong buhok kay kani akong buhok mo, guys, grabe ka buhagag. So plansa-plansahon na to ginagmay, guys, no, kay para kuan, para kanang medyo medyo kuan pod ba, kanang medyo okay pod ang atuang talagsa ra man gud ta maka atiman sa atong kaugalingon kay kana lagi unong-unong sa adlaw atong trabaho. Nga na, sorry guys sa inyo, guys, wala na ko ka upload kayo kanang mga video, pero salamat kayo sa pagsuporta sa ating mga new subscribers. Mega shout out ninyong tanan. Unya, mag-ayon-ayon na tas atong kani ako ang kuan, guys, dili ni siya iron. Pang curling ni, kanang pangkulong-kulong ni, pero pwede ra ni mahimong iron. Oh, ako anang i-flat-flat ginagmay, guys, kay kanang may pagka-natural magud ko, guys, na ako yung pagka-natural ba. Oh, mahimo na siyang iron, guys. So, abangan niyo kami mamaya, guys, kay magkaon mi dito sa kanang restaurant. Papagatrabaho pa to ako si Inday Floors Vlog, gatrabaho pa, magkita kami dito. Unya, nindot na kayo ang panahon, guys, pero tugnaw gihapon. Ako ara ni siyang i-plat-plat ginagmay. Kay tanawa ra gud akong buhok, guys, kan dili siya straight kayo ba. Unang nakabihis na tayo. Ano siya, guys? Basta ginagmay lang ang kuan. Taas naman, taas taas na gamay akong hair, guys. Ako pag gini siyang patas ang gamay before pa nako kuluran. Kay para ba kay ug putlan pa man gud nako siya og pila ka inches, mamubo na pud siya. So ako sang hulaton mga pila ka man. So taas taas na siya, guys. Gamay na lang kulang. Taas na siya. So ano siya, guys. Ako lang i-ayon-ayon ginagmay. Di kadiyo ko karong adlaw, guys, gahapon og karon, pero gahapon busy ko kay na ako'y naluto at nakitaan siguro ninyo sa Facebook na nagpost ko didto og kuan kay naapod ko'y mga importanteng gipang atiman. So salamat kay sa inyong tanan, guys. Makita na lang ta dito unya, guys, sa kuan. Sa makita na lang tayo dito unya sa restaurant. Tan-aw na to kung unsa bay ako ma-order. Yan, salamat kay sa inyong pagtan-aw unya. Makita kits na lang ta unya dito sa restaurant. So, hi guys, on the way na ko sa restaurant, guys. Actually, kuan siya, guys, burger run ba, burger place. Magpunta ako, guys, sa Red Robin Restaurant. So, magkita kami ng alauna kaya nag ano ako, guys, nag tawag ani, nag-jacket lang ako, guys, kay sobrang lamig dito. Grabe, sobrang init sa labas pero sobrang lamig, my goodness. So, on the way na ako ngayon, guys, sa restaurant kay magkita mi ni Home and Travel and Habapo Channel og ni Christine ni and Christine's Vlog. Wala ay si Christine's Vlog. Shout out Marge Christine. Tapos naman Mag-ano kami, mag chit-chat chit-chat ginagmay ba. Taod-taod nami, guys, nga wa nagkita ay. So undawin ako sa Red Robin Restaurant, guys. So abangan ninyo mamaya kung ano ba yung ma-order natin. Kasi syempre masarap din yung mga ano nila, mga food nila. So yan, guys, ipakita ko muna sa inyo ang aming mga kapaligiran dito, guys. Ang ganda na ng mga kakahuyan. Guys, ayan po ang ating mga view ngayon. Tingnan mo yung mga kakahuyan, guys. Sobrang ganda. Dahil po, guys, ay ano na po rito, spring. Spring na po dito, guys. At nag-bloom na po ang mga kuan, mga kakahuyan, mga ganyan. So pero guys, sabihin ko sa inyo, kung allergic kayo, ganyan talaga, hindi maganda. Ito naman, guys, itong kuan, itong mga kahoy na ito, mag-bloom din yan. Hindi pa ngayon, pero mag-bloom din yan sila, guys. So ayan, on the way na ako sa trabahuan. Ay, sa restaurant. So, ano ba yan? Mali-mali na yung sinasabi ko. So ito din, guys, tingnan mo yung mga dahon nila, iba din kulay. May pagka-burgundy. Kanina puti yung nadaanan natin. Ngayon, burgundy na siya. So magbo-bloom-bloom din yan sila, guys, pag ano na. Mamaya na kay mas sobrang lamig pa. Kami, guys, it's been a while na hindi kami nagkikita. So alauna yung sabot namin, sabot sa Tagalog ay usapan namin alauna. So on the way na ako at saka ang Red Robin Burger namin dito, guys, ay only 5 minutes away from me. So ayan. So actually malapit na tayo. Nandito na ako sa Red Robin Restaurant. So naghintay na lang ako sa kanila. Hi guys, naa na mi diri sa restaurant. Pero akong kauban dito, guys, ay. Ayan, Inday Floors Vlog. Si Habako Channel. Oh, nagkita mi, guys, nag-lunch mi diri. Unya, mo ni guys. Wow. Ako ani unsa gito ako ani di ani? Kuan ako ah. Unsa ra gutong ako di ani? Wow, kalami ba kay di ani? Robin Burger? Red Robin Burger ako, guys. Niya kani. Ito bang naihig ba? Kani ba oh? Kani ba din? Red Bacon. Red Robin. Burger. Kung naglibo ko, na ba kanay egg?
Yes.
Ay, katong sa una naman to egg. Wala di sige ni mao.
Ang katong oh, Royal Red.
So hi guys, nandito na kami sa kuan, guys, nandito na yung aming pagkain. Tingnan mo yung sa akin, guys, oh. Kain tayo, guys. Kain tayo.
Ay no, pang kuan bata.
Lami kayo. Sabi. Tugnaw man dahil dinhi. Kain tayo. Wala yung basket. Lamig yan ang. Wala lagi mo iso sa bonsai.
Ano may Ah, oo, na naman sa
Uy, lami kay ni ilang kuan og burger. Uy, dakuha ah. Awa guys ah. Wah, Wow.
Unsa man ni siya? Unlimited di ako ni ilang kuan.
Tingali. Dakuha oy. Isa. Ah. Kani nga akong favorite nga burger. Kani kay naay egg. Naay egg ba naay egg? Wow. Hi guys! Naabot na ko diri sa balay, guys. Unya, wa na ko naka-vlog vlog didto, guys, og ayo nya. Ning hapit mi didto sa kuan, guys, sa Costco kay namalit po mi grocery gamay. Unya, nakahapit po kog Target, guys. Gusto ko mag super thank you kay Inday Floors Vlog o kang Home and Haba po Channel. Thank you, thank you so much. Unya guys, nagpalit ko didto mi sa Costco, guys, nakapalit, pakita na ko sa inyo ang among napalit. So, kani guys, napalit na ko ni sa Target. Dayon kani avocado, tulo ra pud ka buok. Unya, kaning buongon. Dayon nipalit ko kog mangga, guys. Palit ko kog mangga. Lamian magukog mangga, guys. Unya, nakapalit ko aning kimbap nga kuan siya with tofu and vegetables.
Dayon ipalit po ko ani kuan, guys, salmon. Salmon nga kanang season nga salmon. Dayon ipalit po ko ani kuan, guys, kaning cracker. Kani lami ni siya nga cracker. So mao ni akong vlog karong adlaw, guys. I hope you enjoy my vlog for today. Thank you so much, so much for watching and we'll catch you na lang, guys, sa ating next vlog. Bye-bye. Amping mo kanunay.
Bye guys, thank you so much for watching and have a blessed day. Bye bye.